Kabsat, kuha tayo. Baka makalabas ako. Bigay ko sa mga bata. Na pamangkin ko. Baka lalabas daw sila eh. Pa-birthday ko sa kanila. <laughs> Regalo ko sa kanila, talbos ng kamote. <laughs> Titingin ako sa papaya kung may pwede. Dagdagan natin ang papaya. Dami pa oh. Maliliit lang. Palaos na. Wala, naglamig na eh. Lamig na next month la. Umpisa nang magdilaw to. Wala na akong pagkuhanan. Kaya habang may makuha pa, kuhanin ko na. Ito may konti. Wala na, palaos na eh. Sige na, bye. Kabsat, may konti, wala na. Puro ano na eh, puro dahon. Ang pangit na ng talbos. Kuhanan ko yun oh. Bawasan ko kahit maliliit. Iwan ko lang yung medyo malalaki. Yung liliit ah. Parang ganyan lang. Ito. Ang dami pero ano. Kaya hindi ako namimigay. Walang matitira sa amin ni Aba. Sige na.
Kuhanan natin kahit apat lang. Dagdag nung kamote. Wala nang kamote. Iwan ko to, oh. Hinog na eh. Kuha ko apat. Dalawa. Tatlo. Apat. Maliit na eh. Oh, sige. Ito, oh. Kinuhanan ko sila apat. Dagdag na ito, kamote. Sige na. Bye.